Hello guys. Hello. <laughs> Ayan, nagpapahangin-hangin ako dito sa terrace. Ayan. Marami akong nakitang manggang ano dun, guys. Lapangin natin to. Dami. Hindi ako makalabas, guys, para mag-vlog, para mag-video. Sobrang init. Siguro next day na ako mag-harvest ng kalamansi. Yung i-bring home ko. Parang nakita ko, guys, parang maraming suha na hinog. Pag malilim na, siguro mamayang hapon. Yummy. Bye, guys. Hindi ko mainguya yung kabila kong ano, bagang. Ngingilo. Tama-tama pagdating ko dito kanina, guys, ano, ang ulam na nakaluto is pinangat na tilapia, yung pinakapaborito ko. Yummy. Gusto mo mango, Heli? Ano nililikot mo dyan? Huwag ka maglikot kasi ano, mainit.